Aries, ngayong araw maaari mong simulan ang umaga sa paggawa ng mga bagay na nais mong matapos, kahit pa may kinalaman ito sa pakikisalamuha sa iba. Bagaman family day ngayon, maaari ka pa ring makamit ng positibong resulta sa trabaho. Tandaan, mahalagang maglaan ng oras para sa pamilya dahil ang bonding ay nagpapalalim ng inyong samahan. Ang simpleng pagpapasyal kasama ang minamahal ay magdudulot ng saya at magpapabuti sa kalusugan, ang pinapahiwatig. Ang Biyernes ay maaaring maging maswerte para sa iyo, ngunit mag-ingat sa Miyerkules dahil may posibilidad ng kalungkutan. Ang mga kaganapan ay maaaring magbago depende sa iyong mga desisyon, kaya't maging maingat. Sa pag-ibig, walang sinyales ng tampuhan ngayong araw, patuloy na gawin ang mga positibong gawain para sa pamilya, ang iyong pagmamahal ay magdudulot ng pag-angat ng buhay, at patuloy na dadaloy ang swerte sa inyong tahanan. Pagdating sa pera, iwasang magpautang at mag-ingat sa pagtulong sa iba na hindi kasigurado sa kanilang intensyon upang maiwasan ang negatibong epekto sa iyong pinansyal na kalagayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, masuswerteng kulay at numero, pula at asul, numero number 22, number 10 at number 6. Taurus, ngayong araw taglay mo ang positibong enerhiya para ituloy ang iyong mga plano, samantalahin ito upang magawa ang mga bagay na matagal mo nang nais isakatuparan, maging maingat sa pagtanggap ng bisita, at ilaan ang oras sa pamilya para mapalalim ang inyong samahan. Ang pagtutok sa pamilya ay maaaring magbunga ng mga bagong ideya na makakatulong sa inyong pagkakakitaan, dahil positibo ang aura sa inyong tahanan, ayon sa iyong gabay. Sa pinansyal, maging masinop at iwasan ang paggastos ng walang dahilan, huwag munang magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan upang hindi maantala ang daloy ng magandang enerhiya sa iyong finances. Ang Biyernes ay maswerte para sa iyo, kaya't samantalahin ito. Ngunit mag-ingat sa Miyerkules dahil may posibilidad ng pagsubok.
Sa pagmamahalan, maligaya ang pahiwatig ngayong araw, patuloy na gagabayan ka ng masayang enerhiya na magdadala ng kalusugan at kasaganaan sa buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, puti at pula, numero ay number 21, number 17 at number 36. Gemini, ngayong araw mababa ang iyong enerhiya sa pakikisalamuha, kaya't umiwas muna sa mabibigat na usapan. Ang iyong pamilya ang magdadala ng positibong enerhiya, kaya't ilaan ang oras sa kanila, anumang ideya nila, lalo na sa pagpapabuti ng kabuhayan, ay pakinggan at pag-isipan. Mahalaga ang kanilang payo sa iyong mga plano sa hinaharap. Kung may oras, isama ang mahal sa buhay sa simbahan o lugar ng pananampalataya para sa karagdagang pagpapala at kalusugan, ang pinapahiwatig. Sa pinansyal, kung may extra, maaari kang tumulong sa anak na may sariling pamilya. Ang pagpapakita ng malasakit ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte sa inyong tahanan, ngunit mag-ingat sa gastusin sa mga di kailangang bagay upang maiwasan ang biglaang paglabas ng pera. Ang Sabado ay maaaring maswerte, subalit mag-ingat sa Martes dahil may posibilidad ng kalungkutan sa trabaho. Kung ikaw ay may pasok, maganda ang senyales at magiging maayos ang pakikitungo mo sa iyong boss. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, masuswerteng kulay at numero, dilaw at asul, numero ay number 29, number 5 at number 36. Cancer, ngayong araw ipinapayo ng iyong gabay na mas makabubuting manatili sa loob ng tahanan at mag-focus sa family bonding. Ang pagtutok sa pamilya ay magdadala ng positibong enerhiya at buenas. Iwasan ang labis na paggastos o paglabas dahil maaari itong magdulot ng abala o problema sa pera. Mainam ding umiwas sa mga deal na may kinalaman sa pera, lalo na sa mga kaibigan, upang maiwasan ang kaguluhan. Miyerkules ang araw ng swerte, ngunit maging maingat sa Biyernes dahil maaaring magdulot ito ng kalungkutan sa pera. Iwasan muna ang pagpapautang o pagtulong sa ibang tao, mag-focus sa pamilya lalo na sa mga magulang at kapatid. Sa pagmamahalan, panatilihing mainit ang relasyon upang magpatuloy ang swerte sa inyong tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero red and silver, number 8, number 20 at number 31. Leo, ngayong araw mas makabubuting maglaan ng oras para sa pamilya. Ang pagtutok sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Iwasan muna ang pakikipag-usap sa ibang tao upang mapanatili ang magandang vibe sa loob ng inyong bahay. Kung may bisitang darating, tanggapin sila sa labas upang maiwasan ang pagpasok ng negatibong enerhiya, ang pinapahiwatig. Miyerkules ang araw ng swerte, ngunit maging maingat pagdating ng Martes dahil maaaring magdala ito ng kalungkutan sa trabaho. Magpakasipag at magpakita ng dedikasyon dahil ito ang magdadala ng tagumpay. Libra ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero, gold and red, number 15, number 8 and number 22. Virgo, ngayong araw inirerekomenda ng iyong gabay na gamitin ang ekstrang pera para sa isang espesyal na okasyon kasama ang pamilya. Ang pagsasama-sama ng pamilya ay magdudulot ng kaligayahan at patuloy na pag-unlad sa pera. Magbigay ng kahit kaunting tulong pinansyal sa iyong mga anak o mahal sa buhay upang magdala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Thursday ang araw ng swerte, ngunit maging maingat sa Saturday dahil maaaring magdala ito ng pagsubok sa trabaho. Ipakita ang iyong sipag at talino dahil mapapansin ito ng iyong superior, na maaaring magbunga ng tagumpay sa iyong karera. Leo ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero, asterisk asterisk white and yellow, number 20, number 16, number and number 34. Libra, ngayong araw ay taglay mo ang tamang enerhiya para makipagkasundo at magpasya ng maayos. Kung may mga gawain o transaksyon na kailangan tapusin, ito na ang tamang oras. Ang pagbibigay ng tulong sa iyong pamilya ay magdadala ng kaligayahan sa inyong lahat, ang pinapahiwatig. Sa kalusugan, iwasan ang alak at inihaw na isdang dagat, dahil maaaring makasama ito sa iyong baga at puso. May pahiwatig na magiging masaya at maswerte ang iyong Sabado, ngunit mag-ingat sa Huwebes. Ang iyong linggo ay depende sa mga desisyon mo, kaya't maging mapanuri.
Sa trabaho, normal ang takbo ng araw, ngunit iwasan ang mga chismis at pakikipag-good times dahil maaaring magdulot ito ng negatibong epekto sa pinansyal na aspeto. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, masuswerteng kulay at numero white and green, numero ay number 11, number 27 at number 8. Scorpio, ngayong araw kung may plano ang iyong anak na magnegosyo, pag-aralan mo ito ng mabuti, mahalaga ang iyong payo para sa tagumpay ng kanyang plano. Sa relasyon, ngayon ang tamang oras para tuparin ang mga responsibilidad sa iyong mahal. Ipinapayo rin ng gabay na pumunta sa bahay ng Diyos upang humingi ng biyaya. Sa tahanan, maging maingat at iwasan ang anumang bagay na may kinalaman sa pera upang maiwasan ang malas, ang pinapahiwatig. May pahiwatig na magiging masaya at maswerte ang iyong Biyernes, ngunit mag-ingat sa Martes, ang lahat ng ito ay nakasalalay sa iyong mga desisyon. Sa pagmamahalan, magaan ang takbo ng araw, at magpapatibay pa lalo ang inyong relasyon. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, masuswerteng kulay at numero, red ang green, numero number 20, number 11, at number 5. Sagittarius, ngayong araw puno ka ng positibong enerhiya na magbibigay sa iyo ng kakayahan na makakita ng mga oportunidad. Kung may taong lalapit na may proposal, pakinggan ito ng mabuti, dahil maaaring ito ang magsimula ng iyong pag-unlad. Manatili sa bahay ngayon, dahil mahalaga ang iyong presensya para sa pamilya, ayon sa iyong gabay. May pahiwatig na magiging masaya at maswerte ang iyong Miyerkules, ngunit mag-ingat sa Huwebes, ang lahat ay depende sa iyong mga desisyon at pagkilos. Sa usaping pera, iwasan ang anumang investment ngayon dahil may senyales na maaaring magdulot ito ng pagkalugi. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, masuswerteng kulay at numero, yellow and red, numero number 24, number 5 at number 19. Capricorn, ngayong araw may malakas na enerhiya ka na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay.
Posibleng may dumating na tulong pinansyal mula sa isang kaibigan o kasamahan, kaya tamang panahon ito para makipag-usap tungkol sa mga proyekto o deal na pwedeng kumita. Mag-ingat sa tukso sa pag-ibig dahil mas malakas ang iyong sex appeal ngayon. Sa usaping pera, iwasan ang pagpapautang o labis na paggastos. Mahalaga na ikaw ay may hawak na sapat na pera upang manatiling maayos ang agos ng kasaganaan sa iyong buhay, ang pahiwatig ng gabay. Swerte ang hatid ng Huwebes, ngunit mag-ingat sa Sabado dahil maaaring may hamon o kalungkutan. Sa trabaho, manatiling propesyonal at iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng alitan. Ang araw na ito ay puno ng saya para sa pamilya. Magandang pagkakataon ito para magdaos ng salo-salo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, pink and gold, number 24, number 20 and number 5. Aquarius, ngayong araw iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong may kinalaman sa usaping pinansyal dahil may mga senyales na maaaring hindi maging matagumpay ang mga deal. Mas mabuting ituon ang oras sa pakikipag-ugnayan sa pamilya, dahil sila ang maaaring magdala ng bagong oportunidad. Sa usaping pera, ang pagtulong sa pamilya ang dapat bigyan ng prioridad, dahil ito ay magbibigay ng mas malaking pagkakataon para sa iyong pag-asenso, ang pinapahiwatig. Swerte ang hatid ng Biyernes, ngunit mag-ingat sa Miyerkules dahil maaaring magdala ito ng hamon. Sa trabaho, maging maingat sa mga proyektong mahalaga at iwasan ang mga taong inggit o may masamang balak. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, green and yellow, number 17, number 25 and 10. Pisces, ngayong araw ang pagiging masinop at tahimik ay makakatulong upang magtagumpay ka sa anumang usapan o transaksyon. Ang pagpapanatili ng kalmado at pokus ay magbibigay daan upang maabot mo ang iyong mga layunin. Maglaan ng oras para sa pamilya dahil ito ay magdudulot ng positibong enerhiya at buenas sa inyong tahanan, ang pinapahiwatig.
Swerte ang hatid ng Miyerkules, ngunit mag-ingat sa Martes dahil maaaring may darating na pagsubok sa trabaho. Ang kasipagan mo ay magbubunga ng magagandang resulta, at maaaring magdulot ng pag-angat sa iyong karera. Sa pag-ibig, ang simpleng pagsasama-sama ng pamilya ay magpapalakas sa inyong samahan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, yellow and blue, number 25, number 36 and number 9.